Ay, nakahabol pa. Alright, so ingat sa biyahe, Onse. So, mamaya na lang uli. Idol, good morning. Abangan na lang natin yung pagdating ni 12 mamaya. Ingat sa biyahe. Alright, so yun, isang magandang magandang gabi sa atin mga kamamay, no? So yun, updates tayo ngayong gabi at gawa ng hindi po ako ngayon lang po ako pumasok gawa ng nag-ano kami kanina, nag-join po kami kanina sa larong badminton. So ayos naman, may panalo naman. And then yun, ito naman tuloy tayo sa ating updates, no. So ito bagong dating si Onse, no, galing sa Romblon, no, napakaagap, no. Time check tayo mga kamamay ay alas 11:12, no, dumating ang barko galing sa Romblon. At sinundan naman ng Timotea, wari kung nandyan yan, nakailaw na yan, no? Ayun, umilaw na yan. Ayan. And then si 9, standby, baka ito ay mag-alaw na media. And then si 7,
0104, 5 arrival 11.
Si 7 ay 11:30, no?
Go ahead, go ahead.
Yan. So abangan natin mga kamamay. Lalabas yung mga pasahero dyan, marami yan, sigurado. At yun, si Timotea nandun sa likod ni 9. Yun. Pasok na rin. Yan ang labasan ng pasahero. Pupunta na yan sa bus terminal. Ang dami nga, oh. Alright, so yun, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan, no, mga solid subscribers, no. Shoutout po sa inyong lahat mga idol, no. Ayan. Mamaya babanggitin natin yung mga nagpapa-shoutout.
Yun, natrap na yung isang Innova. <laughs> Hindi na nakatuloy. Yun na yung papunta Marinduque. Sasakayan doon kay Maria Beatriz. Sige. Tatabi naman yung mga pasahero. Tuloy mo na. Mag ano ka na lang, mag-hazard. Ayaw. Marami kasi pasahero ni Unsi, mga kamamay. Maagap dumating yung mga galing Romblon na. Wala nang kasunod na arrival niyan. Paumaga na. Baka hanggang ano lang, 2:30 o alas 3 ang biyahe. Ayan na, maraming bus dito, mga kamamay. So yun, bubble out na si Unsi, mga kamamay, no? Dangerous lang po ang karga niyan. May nakahabol pa. Alright, so ingat sa biyahe, Unsi. So wala pong pasahero yun, mga kamamay, natin gawa ng may dangerous na karga. May mga flammable, no? Alright. Bago ang kasunod dyan, mga kamamay, si 9, no? Last na po yan na biyahe. So paumaga na po ang kasunod, 7, no? And then parating nga pala si 12 mamaya, alas 5 or alas 6 ba. So malalaman natin kung anong oras at gawa ng alas 7 na nakalis dito nung Miyerkules. Ayan. Tapos ito si Timotea, ayan, standby yan maghapon. Alright. Si 9. Nagmamarinduque din. Mga kamamay, pupull out na si 9, no? So, ayun. Time check tayo, mga kamamay, ay sakto alas 2:30, 2:30 ng madaling araw, no? So, ayun, sayang hindi nakaabot yung tatlo.
Yan na. So, pinabalik na namin yung tatlo at gawa ng third na ito, no? Hindi na umabot yung tatlo. Alright, so yun, ingat sa biyahe, 9. So, mamaya na lang muli. Idol! Morning! At abangan na lang natin yung pagdating ni 12 mamaya. Ingat sa biyahe, mga idol natin dyan. Alright. So, si 15, standby, no? So, paumaga na yan, si 15.
Later that night.
Good morning mga kamamay, no? So yun, ito na, nagpapasok na si, nagpapapila na si 15 ng kanya mga panakay. So siya ang maalis ng first step ng ngayong umaga, no? Yan. So si 12 di natin sure na maabutan or maanohan, mabidyohan kasi baka tanghali na yun magdating mga idol, no, mga kamamay, kasi alas 7 na yun umalis dito nung Miyerkules, no. Kaya di natin maipangako na mabidyohan at gawa ng tatanghali na yung pagdating dito. So yun, mamaya na lang muli. Pasok na yung mga pasahero, yung mga galing dyan sa sasakyan, no. Ayan. Pasok na sa loob. Picture, picture. Yun si Ocho, andyan pa rin si Ocho. Jose, galing Masbate yan. <laughs> Abot na abot. Pag may abot. <laughs> Tara, ating saksiyan. Mga Masbatihin. Shout out dyan sa mga tropa natin dyan, mga kumpare natin dyan, magbubuhat. Ayan na. Be ready. Ayan na, si Dose. Time check tayo mga kamamay ay alas 6:58, dumating.
<laughs> Dadaanan mo. Ayan na oh, atras na yan mga kamamay. So yun mga kamamay, pakishare naman ang ating videos, no. So marami sana po marami pong ano, hindi po mag-skip ng ads. Pakishare na rin po mga idol.
Sa pangay mo na.
Oh.
Babalik ko naman agad.
Ito yung ano, ito yung pinakamatinik dito sa port, oh.
Shout out! Number 13.
Number 13, Militia.
Number 13. Malikot ba?
Oy.
Ito na po ang alamat.
Shout out mo na.
Alamat na sino number 13 dyan? Ako po yun.
Pag hinanap yung number 14, ito yun oh.
Ikaw na nga, ay hindi po ako yun.
Ito yun. <laughs> Yung mga tropa din sa port, no.
Ito po ang alamat. Ang alamat ng pier.
Yan.
Shout out po. Ito po pinakamalupit.
Shout out.
Ito lang po nga hanapin nyo lagi. Ang pier lagi yung kadena. Ayaw mo pagamit.
<laughs> Ayaw ipagamit, kundi siya lang.
Wala. Ay, tama, wala ko ng gasto.
<laughs>
Sa sobrang bait po nito, yung puskat ka, kulang na lang, dalawang kadena nakakabit.
Dalawang kadena pa, no? Ayan, lakas na, ang taas ng tubig, oh.
Kasi pasok po tatalab kami. Ay, sa mukha ko naman titirahin, hindi naman sa katawan eh.
Oy, ba't tatapang ka, tatapang ka, tatapang ka?
Pati nga, pati yung hayop, po nga, may...
<laughs>
Pati yung muna yung hayop, ano
Oh, paano, paano, paano? <laughs>
Walis, papilay-pilay.
Wala pa sahod ay. <laughs>
Mayabang nung panahon ay.
Ayan na.
Ang pira nung Masbate pa dati hinahawakan, kabila.
<laughs> Oo.
Eh, lumugso. Yan.
Lumagso, ayun, napilay.
Tangina mo.
<laughs>
Yayabangan pa ako ng mga kwintas na gold. Oh, pagpasok baga doon sa beer house, ubos baga.
Iyan na. Naubos sa babae. Parang kakaunti ang pasahero ngayon. Nasa 200 plus lang daw mga kamamay. Oh, kita nyo naman wala bang masyadong nadungaw. Ilan lang nadungaw. Iyan na.
Yung iba dyan na yan eh, mga bago lumabas eh, labas na lang.
Ibang araw pa bago makabasag. Alright. Ayun pala mga nadungaw.
At mahirap na magluto niyan. May panggabi.
RTD.
Hey, kabilaan!
Takbo! Paunahan sa bag. Kakaunti ang pasahero ngayon. Kakaunti, oh. So yun, maraming maraming salamat mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang ating updates mula kagabi hanggang ngayong umaga. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Lagi paalala ni Kamamay. Ingat, bye-bye, love you all.